Mga anay, guys. Mga anay ni, guys. Oh. Naka na sila, guys. Naka na sila, guys. Mga anay. Naa sila sa balay, guys. Dapat dito, guys. Oh. Ah. Daghan kay ni sila, guys. Daghang anay. So karon, guys, napa dito ko, guys. Oh. Ah, guys. Mo ni ito yung kumakain ng mga kahoy dito sa bahay. So ngayon, guys, gagawa tayo ng patay nito, guys. So gawa tayo, guys. Tayo na, guys. Ngayon, guys, gawa tayo, guys. Kailangan natin, guys, ito spray. Kung ito, guys, suka na puti. Galing yata ito sa nipa hut or niyog. Saka itong mga ano, guys. Ito, guys, oh, sili. Sili, guys. Saka ano lang nila. Ito, guys, sabon, kahit anong powder, guys. So, ano mo lang siya sa kahit anong powder, guys. So lagay nyo dito, guys. Kuha kayo ng suka. Then ilagay niyo yung itong sabon. Ito, guys, oh. Tignan niyo, guys, oh. Sabon ilagay niyo. Ito lang ang ginagawa ko, guys. Matagal na itong ginagawa ko, guys. So hintayin lang natin na maano itong sabon din. Itong mga sili, ano natin, hati-hatiin natin. Ito yung mga sili, guys. Oh. Ito yung gamitin nyo, guys, pag may anay sa bahay nyo, guys. Sobrang ano to, guys. Tawag nito, epektibo. Itong sili, guys, tag 5 ang ganito. 5 pesos. So binili ko ano lang, bali 30 pesos at saka itong suka 70. Ito 65. Sabon, ano, yun lang ang gasto mo. Sabon 8 pesos yata. So tagal na itong lumabas. Okay.
So yun guys, labas na yung sili. So gawin natin to guys. Slice natin to. So ganyan guys. Kunin lang natin itong mga ganito. Sobrang ano lang to guys. Pero kung wala kang, pero pag mayroon kang ano guys, kanang may budget ka, bumili ka ng pang anay. Pero sa tulad namin na mahirap, ito lang ang gamit namin. Sobrang effective naman. Pwede na siguro guys. Huwag na siguro natin kunan ng ano. So then slice natin to guys. Slice. Pause muna natin. So ngayon guys, tapos na guys. Ilhasalin na natin siya dito guys. Then ilagay natin dito. Hanap lang tayo ng embudo guys ha. Dali lang guys. So salin natin dito guys sa embudo itong mix natin.
So isalin na natin lahat guys. Okay. So yun na guys. Ayan guys ah. So pagkatapos nito guys, i-mix natin. Taklob nito guys. Okay lang guys. I-mix natin siya guys. Basa na ako guys. Okay. Amoy kuan. So yun guys, pagkatapos tapos na mag-mix, maglagay na tayo doon sa pan guys. Maglagay tayo dito. Gamitan natin ng embudo. Then ito. Para hindi masama yung mga kuan, sili at saka yung malaki pang sabon. So yun lang muna guys, mag-try tayo guys. So ibalik natin to guys. Sayang. Okay. So yun na guys. Takpan lang natin. At ito guys, ito na yung ready made natin. So punta tayo doon guys. Puntahan natin guys, mag ano na tayo, mag-spray. I-spray natin guys sa ano, anay. Okay. Yun na guys, oh, spray na guys. So ito guys, tignan nyo guys. Ito yung mga anay guys. Oh. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys kung anong reaksyon ng anay guys. Maya guys, balikan natin. Oh, dami na nila guys, oh. Ito guys, oh. Dami na guys, oh. Ito guys, oh. Ito guys, oh.
Ito guys. So, sandali lang guys ha. Kaya may bumili guys. So yun guys, tingnan natin guys. Tingnan nyo guys. Yung mga anay guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Wala sila pa, patay sila guys, oh. Ito yung mga anay, oh. So, dito tayo sa ano guys. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. So, dito tayo guys. Ito, eh. So, yun lang guys, oh. Wala na guys, patay na. Oh guys, oh. Tingnan nyo guys yan, oh. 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 Patay yan guys. So, yun lang ang gawin nyo guys. Para i-spray lang nyo siya guys. Wala na guys, oh. So, pag bumalik yan guys, i-spray na naman natin para. So, yun lang guys. Dito guys, marami dito guys. Yun guys, oh. Ang dami guys, oh. Sprayhan natin guys, oh. Oh, ito guys, oh. Ang dami guys. Ano guys, oh. Ang dami. So tingnan nyo guys, oh, kung anong nangyari sa anay guys. Patay sila guys. Ito guys, oh. Yan guys, marami guys, oh. Wala na guys, oh. Patay na sila guys. So yun lang guys. Ganyan lang ang gawin nyo sa mga anay, oh. Guys, oh. At sprayan guys, oh.
So yun lang guys. Ito lang oh. Ito yun lang ang gamitin mo guys. Pampatay ng anay. So yun lang. At paki-subscribe ng YouTube channel ko guys, @artafax TV Mix. Paki-share din, paki-like, paki ano rin yung bell button para ma-notify kayo sa next video ko guys. Maraming salamat guys. Thank you.